Alam niyo mga boss, delikado ngayon ang ating bansang Pilipinas. Sa opinion ko lang ito. Baka kasi gagayahin ng ating bansang Pilipinas, ng bansang Pilipinas, itong Indonesia at saka yung Nepal. Dahil sa mga kurakot na nangyayari dito sa ating bansa. Sigurado talaga mga boss, sigurado maghati-hati yung taong bayan ngayon. Di ba? Ano maano mo dyan? Tama ba?
Oo, yung nangyari doon sa Indonesia, warshock na yung mga tao doon.
Oo. Mm. Mm.
Tapos yung sa Indonesia, yung asawa ng Prime Minister sinunog.
Oo.
Oh. Ngayon, asawa ka na kanino nang ano yung susunugin?
Pinatay. Oh. Mm.
<laughs> Kawawa yung Pilipinas.
Oo. Ito pa, sa sobrang galit ng taong bayan, pinatay nila yung mga pulis sa Indonesia. Namatay talaga yung pulis kasi galit na galit yung taong bayan sa Indonesia. At saka dito na naman sa Nepal. Tinor, inano talaga, ah, talagang binugbog sarado talaga yung finance, yung, yung kanilang ah, leader doon dahil sa korupsyon na nangyayari. Ngayon, itong ating bansang Pilipinas, opinion lang namin ito mga boss. Baka yan din ang mangyayari sa atin. Ayun. So, anong anong opinion niyo dyan? Sa akin, yan lang yung opinion ko. Ikaw, ano masasabi mo?
Oo, hanggat hindi nawawala yung ugat ng korupsyon na yan, no, patuloy silang nagbabalimbing-balimbingan, wala, hindi talaga matatanggal yan sa gobyerno na to.
Oo. Oo.
Kaya yung mga tao dito sa Pilipinas, hindi malayong mag-aklas, no? At saka sana, no?
Hmm.
God save the Philippines.
Hmm.
Yun lang yung sa akin.
Wala eh. Dihado kasi sila. Bigla ang palitan ng ano eh.
Oo.
Liderato. Biro mo ha, binalik sa issue Duterte. Kasi takot ito sila eh. Instead na nandun na tayo sa peak na ano, highlights na issue, biglang bumaliktad kasi gusto talaga na ibalik sa issue na Duterte. Itong instead na flood control project, gusto nila ibalik dito sa confidential fund ni Sara Duterte. Yan yung ano ngayon.
Ito ah, basic. Common sense na lang mga kababayan. Saan ba madalas nagbaha? Di ba? Sa Manila? Pag onting ulan, bagyo, yung baha, lampas tao. Tapos dito sa Davao, pag umulan, wala namang bahang ganon. Bakit dito nag-iimbestiga? Bakit dito ibabato sa Davao?
Mm.
Bakit sa mga Duterte ibinabato ngayon yung ghost project ng flood control niya?
Mm.
Nakakahiya naman. Baka gusto yung tumingin sa mga Vlog dyan sa mga social media, makikita ninyo yung mga proyekto ng mga Duterte, ng mga flood control dito sa Davao, napakalinis, walang korupsyon. Hindi gaya dyan sa Manila, kung saan napakarami ang baha, no? Maraming mga kababayan natin ang nawalan ng pamumuhay, nawalan ng mga kabahayan, may mga namatay at mga nadisgrasya pa.
Oh. Oh. Kaya nga.
Pagkatapos dito nila ibabato sa atin. Sige, common sense daw. Nasaan ang korupsyon?
Mabuti pa yung kinakain natin. Oh. Galing sa honest.
Ay,
Yung